Paano mag-set ng alarm clock sa ating Samsung Galaxy A02? Pupunta lang tayo sa may clock application. Ito. Ayan. Pagka-click nyo yon, lalabas itong pinakang homepage niya. So, all alarms are off. Naka-off daw ang lahat ng alarm na nakaset dito. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-set ng alarm clock dito sa Samsung. So, may makikita kayo dyang plus icon. Pindutin nyo lang. Ayan, may makikita kayong oras. So, ayan, halimbawa is 7 PM. So, 7 PM is mag-a-alarm clock na ang ating cellphone. So, ayan, pwede din lagyan ninyo ng name ang inyong alarm. So, halimbawa is alarm is going to school. At ayan, once na malagyan nyo na ng pangalan and naset nyo na yung gusto nyong oras, bukod diyan, may makikita kayong alarm sounds. Ayan, pwede kayong magpalit. Diyan. So, hindi na muna natin papalitan. Dapat is naka-on itong alarm sounds, vibration, snooze. So, ayan. Tas itong nandito sa taas, dapat hindi siya naka-silent. Yung nandito sa taas. Alam, yung dapat is hindi naka-silent ang inyong cellphone. So, ayan. Kapag tapos na ninyong ilagay ang oras, tsaka yung pangalan ng inyong alarm clock, so pindutin nyo lang itong save. Ayan. Make sure na naka-on lahat itong tatlo na to. So, ayan. Save. At yan, tapos na nating iset ang ating alarm clock. So, yan, nakalagay naman siya, oh. Tuesday, 27 May. Ibig sabihin, May 27, Tuesday, mag-a-alarm siya ng 7 PM papuntang school. So, ayan, makikita nyo dito yung pangalan. At para tumunog ito is dapat, ayan, dapat nakakulay blue itong button na to. Ayan, click nyo lang yan. Once na mag-blue yan, matik na buhay ang ating alarm clock. So, tutunog siya pagkasapit ng 7 PM. So, ganun lang kadali mag-set ng alarm clock sa ating Samsung Galaxy A02.